May pamuhon-puhon sa kapunon diya, mga kaigsunan. Naya akong higala oh. Si Don Pitoy. Makita ninyo niya ang account nga Don Pitoy. Ato ning ipalo ha. Mo ni ako ang higala ni diri. Nakasuroy siya kaya ang iyang problema sa iyang sakyanan naglow power. So karon amo ning i-scan. Schedule na mo ni ugma. Kay aron agay, unsa na oras day? Nalimot ra ba mi? Aw. Guys, sana may oras? Unsay oras, boss? Unsay oras?
Alas 2:30.
Alas 2:30? Alas 2 pa? Sobra naman siguro. Ha? Uy.
Kaulanan ra.
Bantog ra di ay kina nangitngit naman ah. Bala kami guys ba kay ang kalibutan no nagdumili na ba. Aksyon nagkakuan.
Naman sa tagatag.
Ha? O naman ni kada nani karon kay iyang shop dito nakuan boss na repair ang dalan ba. Karon gi kuan ni siya sako pero dito tanan ko sakyanan ipa atag sa iya.
Pero kung ano, itawag lang sa'yo.
Ha?
Kung patuloy, Magsayo ra.
Di mag-business lang siya. Pero unsa man i-fix nimo nga karon sa adlaw ah, pag sabot lang mo kay mintas na.
Itawag na lang.
Ha? Ah, mag-business ka? Oo. Pila may gilibor nimo, Mike?
Matro manggod na.
4? Pangyo lang. Pangyo gamay. Ay lang ko bahin eh. Kaya to man higala.
Ano may problema?
Okay. Okay, lusay kasulti nimo imong higala nakasabay nakasuroy diri. Gi-idolize mo kanya. Ha?
Okay ra.
Okay ra niya karon makani kay na sige na. Ha?
Gwapo liwat niya.
<laughs> Salamat kayo boss ha. Salamat kayo. May pagbisita din sa kuang kuan ba.
Ah, wala.
Si Don Pitoy, mga kaigsunan, higala, mga kaidol. Ilaag din ba kay iyang sakyanan ay gamay nga problema. So mo ama ka maguli, ama ka maguli. Upol, upol, silingan na data dito. Silingan na ta nami dito sa Malanang. Upol gapon. City Homes ba? Oh, ana-ana lang ta ha. Sige. Sige, ayo ayo, ayo ayo. Ayo ayo. Okay, that's all folks. I love you all.